Ang, ang taas niya na.
<laughs> Sabi ko sa'yo eh. Kanina pagpasok ko, ang taas din eh.
Pero nakadaan yung motor mo.
Hindi, hindi ako nakamotor kanina. Naka-jeep.
Natin kung kaya ng Suzuki Alto to. Putang ina, taas!
<laughs>
Mahaba ba to?
Ano yan, hanggang dun sa ano lang yan. Siguro, mga ida- isa o dalawang kilometro lang.
Dalawang kilometro, ganyan?
<laughs> Isang kilometro lang pala.
Teka lang, yung accent mo kung makakatawid eh. Medyo mukhang mas mataas-taas ako ng konti dyan eh. Ang ina mo, kalalim oh.
Baka malay ko sa'yo, sabi mo sa'yo eh.
Sige, tignan natin kung titirik tayo.
<laughs> Tulak.
Ang ina nyo. Magtulak ka, sir, ha? <laughs> Pati yung participant eh, no?
<laughs> Mm, ayun o.
Ang lalim oh.
Putang ina, gitna ka na, sir.
Eh, no, tingnan mo yung... Ah, okay. Hindi naman masyado.
Ay, kaya.
Pero pag ano to, yung iba, di ba may mga sasakyan na sa ila... Ang lalim na. Ito ba? Ah, wag na.
Huwag na na pumasok yung tubig.
Oo.
Pumasok yung tubig dyan eh. Oh, puta.
Putang ina mo ka.
<laughs>
Nagmagandang loob pa ako sa inyo. Dapat pala pinabayaan ko na lang kayo.
Ayun, pangat na. Pangat na.
Eh, medyo, medyo pangat ng konti. Taragis yan. Ang lalim. Hindi, motor naman kinaya eh.
Ay.
Wala na? Wala na doon?
Wala na, wala na.
Okay, sige na. Okay na yan.